PNP Checkpoint Guidelines. Kailangan mo ito ngayon, lalong-lalo na at maglalatag ang PNP ng kaliwa't kanang checkpoint dahil sa paparating na elections. Nandito ang mga guidelines kung sakaling ikaw ay may madaanan na checkpoint. Una, dapat nasa maliwanag na lugar ang checkpoint nila at hindi rin nasa blind curve at dapat may signage ito at maliban na lang kung ang checkpoint nila ay Oplan Sita at emergency checkpoint. Ibig sabihin ay may subject sila na inaabangan. Number 2, mag-slow down, huminto sa tabi at patayin ang makina ng iyong motorsiklo. Number 3, tanggalin ang helmet, lalo na kung ikaw ay naka full face helmet. Kung naka half face ka, okay lang na itaas mo na lang yung visor, lalong-lalo na kung ikaw ay naka-tinted na visor o dark visor. Number 4, ibigay ang driver's license, kasama dito ang hindi nakatuping o RCR na updated. Iabot mo lang ito ng maayos sa mga pulis. Number 5, magbigay galang sa mga authority. Huwag mo silang tatawaging boss. Mas okay na tawagin mo na lang na sir. Kapag tapos ka na ma-inspeksyon at aalis ka na, syempre, huwag na huwag mong kalimutang magpasalamat. Number 6, kung inimbitahan ka sa kanilang sasakyan o kanilang mobile, huwag na huwag kang sasama. Dapat kung saan ka nahuli, doon ka lang dapat titikitan. Number 7, kung na-impound ang motor mo, huwag kalimutan ng kunin ang kanilang pagkakakilanlan, pangalan, pangalan ng humuli, plate number ng sasakyan nila, at kung saang presinto ito dadalhin o saang impounding area ito dadalhin. Kung hindi ka sang-ayon sa panghuhuli nila, huwag na huwag mong pipirmahan ang ticket para may laban ka kung sakali na gusto mong i-contest ang pagkakahuli sa'yo. Number 9, huwag na huwag ka magpapahawak sa katawan mo kung sakaling kakapkapan ka. Pwedeng ikaw na mismo ang magpakita ng mga gamit mo, laman ng box mo, laman ng motor mo, at pati na rin ang katawan mo. Pati mga bulsa mo, pwede mo na lang din ipakita sa kanila gamit ang sarili mong mga kamay. Ito ay para maiwasan na mataniman ka ng mga illegal na bagay gaya ng illegal na droga, baril, matatalas na patalim at kung ano-ano pa.
Number 10, huwag magtatawag ng padrino kung sakali may violation ka. Mas mainam na maging low profile ka, pero kung sa alam mo naman ay nasa tama ka at wala kang violation, hindi naman masamang tumawag ng padrino kung alam mo nasa tama ka talaga. Ito ay para lang din naman sa iyong kaligtasan at karapatan. Number 11, huwag makikipagtalo o argumento sa mga pulis. Lahat ay nadadaan sa maayos na usapan. Number 12, siguruhin na ang mga nanghuhuli o mga nagche-checkpoint ay mga totoong pulis. Madali lang naman malaman kung tunay silang mga pulis. Makita mo sa kanilang sasakyan at sa kanilang mga uniforme. Tandaan, mas lamang ang may alam sa batas checkpoint. I-share mo kung nagustuhan mo ang video na ito para mapanood din ng iyong mga kaibigan o kaanak.